Hindi naman nakaboto ang ilang residente sa special election sa Lanao del Sur dahil sa pagwawala ng magkapatid na poll watcher. Nabulabog din ng dalawang pagsabog ang botohan. Umaaksyon si Kaye Imson.
Nagwawala ang poll watcher na ito ng madatnan ng News 5 sa isa sa polling center sa bayan ng Binidayan, Lanao del Sur noong Sabado. Habang idinaraos ang special elections, itinaboy niya at ng kanyang kapatid na isa ring poll watcher ang maumano'y flying voters sa bitbit ni Kulao Datu Maluk na tumatakbong alkalde ng bayan.
Kasi piniprevent yung flying voters. We've agreed that. Ha? Alam ko yan, registered din yan ng SND. Ewan ko ba kung bakit sila pinadala dito just for 4,500 pesos? Mga stupid! Now ngayon, pa ako lang nasa labas, may watcher doon, magboboto sila, walang watchers. Is that a fair, Ilano? May transparency ba dyan? That's stupid!
Pilit na inawat ng mga pulis at sundalo ang nagwawalang poll watcher. Pero pati sila, napagdiskitahan, nadamay din pati ang News 5.
Excuse me? I have the right na hindi ako ma-video. Please lang po. Please lang.
Maya-maya, dumating na ang ilang kaanak ng poll watcher para pakalmahin ito. Humupa rin ang tensyon pero wala nang botante ang naglakas loob na pumila para bumoto. Giit naman ng kabilang partido, registered voters ang mga hinarang na botante. Habang nagpapaliwanagan ng parehong partido, isang pagsabog ang gumulat sa amin. Kaya naman agad pumosisyon ng militar para isecure ang lugar. Nang humupa na ang away at tensyon, muling itinuloy ang botohan. Pero nang muling pumila ang mga botante, nagwala ulit ang magkapatid na poll watcher.
Kung pwede ba, sila binayaran yung boto nila, maghintay sila. Ipaboto muna yung totoong native ng Binidayan na nakatira dito and that's it. Thank you.
Thank you.
Ang nasa batas is kung sino nakapila dyan, basta orderly, ipabotohin natin. Yun na yun. Okay.
Ipapaboto naman yan.
Oh, wala nakalagay sa batas na unahin natin yung mga native.
Yun lang naman ang sinabi namin eh. Yan kasi yung mga tao mahilig kumuha ng pera. Iba, nawa,
Ay, di na namin problema yan, te.
Pati ang lolang ito, nadamay sa kanila.
Binigyan ko ni Mayor 2,500.
Ah, binigyan kayo ng 2,500. Para saan daw po yun?
Allowance ko. Allowance.
Allowance po dahil kamag-anak o allowance dahil boboto?
Pag pamangkin ko ni si Mayor.
Nang muli nilang hikayatin na bumoto ang mga residente, tumanggi na ang mga ito. Kaya sa higit 700 rehistradong botante, higit 600 lang ang nakaboto sa maghapon. Pagsapit ng alas 5 ng hapon, ibinyahe na ang vote counting machines papunta sa isang covered court para maitransmit ang mga boto. Dito, nagkaroon na naman ng isa pang pagsabog. Pero sa kabila nito, sabi ng PNP naging matagumpay sa kabuuan ng special election. Isang barangay pa sa bayan ng Tamparan ang magsasagawa ng special election ngayong araw. Mula Lanao del Sur, umaaksyon, Kaye Imson, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.